L J, kung ikaw ang waiter ba, dayon maka maka-encounter kag bayot na kanang na misgender nimo siya. Like example, na tawag nimo siya og sir. Dayon na gi- gikuan kaniya, gikasab-an kaniya. Unsay makasulti nimo atong katong bayot nga gipatindog niya ang waiter og duha ka oras?
Sir man jud siya, laki gud.
Hmm?
Tawag tawagon man gani na mog sir ng mga bayot sa mua.
Sa inyong eskwelahan?
Hmm. Basta lang magbabae ang suot.
Bitaw no? Dayon, no big deal man siguro kay sir, respeto man, di ba?
Oo sad.
Gipatindog niya ang katong waiter og duha ka oras.
Baga siya ginawa.
<laughs> Baga daw kag nawong Jude. <laughs> Ingon sa kong anak.
Laki bata ka naman kay itlog.
<laughs> O tawagon man gani daw niya og sir ang iyahang kuan. Ang ang sir daw nila nga kanang pareha nimo nga kuan nasa L G B T Q. Tawagon man gani daw nila og sir, di man daw <laughs> ma'am. Kay naman daw kuno kay itlog. Oh, ayan na pagsuko-suko. No, kay sir man jud ka, laki daw kag nawong. Suko asa bayot oy. Na. Ani ingon man to siya nga kanang kuan pud ako no siya kanang sa to siya sir man to siguro pud siya na murag may teacher ba mag-ana.
Kato man gani mo ang taas kay buhok. Tawag gyud ko mog sir. Mura nagbaig na ako.
Da.
Ito yung trainer na mo oh. Taas mo to buhok.
Ay oh, nakita na ko tong trainer ninyo, kuan man to. Tas og buhok. Baye og nawong. O, di ba?
As long nga na kay itlog, di ka matawag na ma'am.
Mm. <laughs> As long as nga naa kay itlog, di ka matawag ma'am. <laughs> No. Ha, na daw kay itlog jud nang ayaw pag pag kuan dira, pagdara-dara, ayaw pag inui. Hmm. Dili nimo na makuan, dili nimo mapugos ang tao kung tawagon kag ma'am nga imong nawong sir, barako kay ka. Nang para para marespeto ka, marespeto ang community ninyo. Anyway, ako girespeto man ako ng community sa L G B T Q. Ako pag makita na nako sila kanang like example, makita na ako, ma-encounter na ko na sila sa mga kananan or ma-encounter na ko sila sa mga mga establishment ana. Ako na silang ginatawag og ma'am ana kay syempre na naman pud ko'y knowledge about ana nila so, ana. Pero kanang uban man gud jud, wala na sila ana nakaibaw anang imong gipaglaban. Ilabi na nga imuhang nawong barako kayo, di jud ka matawag anag ma'am, no?
O mao na matud pa sa akong anak, gitawag man gani daw niya, gitawag man gani daw nila og sir ang ilang trainer nga taas kayo tug buhok, pay kayo nawong. Wala man sila gibagsak. Mm, wala man pod sila gipatindog og duha ka oras. Mm. Subo sa ikaw, Jude, dawata na lang kung unsa itawag sa imuha. Oh. Happy ka nga tawagon ka og ma'am, mm, kay prepared nimo na tawagon kag ma'am o miss o sis. Pero dawaton pud nimo nga tawagon ka og sir kay originally sir jud ka. Mao nang dili na lang unta ta mag kinu ano, mag mag unsa na o mag mag-educate educate og tao, no, kay first of all i-educate sa na imong kaugalingon siya nga, oh, sakto na ba kani ako ang knowledge, sakto na ba ni akong nahibaw-an nga kanang babae na jud ko sa akong kaugalingon. Babae ra na imuhang kasing-kasing pero utinan lang gyud gihapon ka. Mao nang ayaw na pag-inui nga ing anaon pa nimo, no. Oh, di karon parte na gyud hinuon nimo, na ilhan na gyud hinuon ka sa tibuok kalibutan. So sa pagkakaron pa lang jud, ah, hadlok na kayo na ipasa ang inyong ginatawag nga SOGIE Bill ba na? Hadlok na kayo na ipasa sa Senado kay basin unya ipasa na sa Senado, dili lang siguro duha ka oras nang mahitabong itindog, ipapriso pa jud siguro nimo. No? Kung kana mahitabo nga matagaan na jud mo og rights, kay ipaglaban na dayon ninyo nga, oh, naa na may rights, naa na may katungod mo ni mauna. So kana nga panahon siguro dili na jud duha ka oras nga imo lang ipatindugo, no, ang tao nga maakuan ka, ma-misgender ka. Siguro ipapriso pa jud siguro nimo jud, no? So para sa ako siguro, no, sakto na gyud siguro na nga naa na pud mo ing ana nga community. Pero kung i-push pa jud ng SOGIE Bill nang ginatawag ninyo, murag hadlok na kayo ba? Hadlok na kaayo sa sa sitwasyon nga ang uban na man gupoy uban jud nga dili jud malikayan nga ma, masayop sila, maakuan na na mo nagibutang gani, masayop pang gani ng upat ka buok tiil sa kabaw, matumba pa man jud gani na. Oh, di ba? Mao nang murag hadlok na ipasa ang inyong gipush ninyo nga kuan kanang inyong gipangayo ninyong rights na SOGIE Bill, murag hadlok na kayo siguro na ba ipasa kay, uy, imagine na ka, wa pa man gani mo kayo kanang totally na rights na ingana nga ipaglaban jud ninyo ang inyong pagka-inyohang community. Gipatindog na nimo duha ka oras ng kuan kanang unsa na waiter. Jesus, unsaon na lang kung mapasa na ninyo na inyong SOGIE Bill. Dili lang eh, so duha ka oras di mapriso na gyud ang tao kay gitawag kag sir. Ginoo ko, kahadlok na lang jud sa tanan. Mao nang kamo kita gani ninyo na sila, ayaw na lang jud ninyo sang pita kung mahimo kay basig makatindog tag duha ka oras, matay na.